Okay. Guys, ay pag-smile, smile. Tuturuan ko yung helper ko kung paano magsalpak. Unang salpak niya. Huwag yung sabong ha, talpak yun. <laughs> Sasalpak kasi nagputol ako kanina doon sa loob. Ayan. Unang dugtong. Iba yung putol. Kanina putol yun eh. Oh, kanina takot ka magputol ngayon. Ito siya guys. Ano nga pangalan mo?
Iloilo Almirante po.
Ah, Ronelo Almirante Tubong taga.
Tubong Ilonggo.
Hindi yung lugar.
Iloilo, Iloilo.
Hindi, may lugar Iloilo eh.
Tubong New Lucena.
Ha?
New Lucena.
New Lucena, Iloilo Province. Iloilo City.
City, City, City.
Hindi Iloilo City, Ilo, Iloilo Province din yan. Hmm, sige. Panoorin niyo siya guys. Ah, pa-cute pa ang yung helper ko guys oh. <laughs> Hoy, ituin mo muna, op, mamaya. Ituin mo muna ang gulong. Driver ng ten-wheeler gustong mag-trailer. Ah, <laughs> alalay lang ha. Di alalay. Sige. Masikip to. Oh. Alalay lang. Oh, yan. Maraming kakabahan dito dahil bago pa. Tinuruan ko yung pahinante ko eh. Oh. Pasok mo sa ano ha. Mula na, bilisan mo. Mula na. Maulan na na ako. Oh. Eh, pasok diyan sa gate, sa gate yan oh. Pasok yan sa gate guys. Sige, alalay. Magtingin ka oy. Tingin yan, kabilaan. Mm. Kasi bago pa yung unit na din. Straight, oh. Okay. Alalay lang ha. Oh, ilayo-layo mo kaunti. Yan, straight lang. Oh, bawi na, dito na. Yan, yan. Sige, todo. Sige. Bawi na, bawi, bawi. Bawi. Straight lang, straight lang. Itutok mo na sa ano, sa trailer. Sige. Alalay lang, alalay. Ayan, ayan. Mm. Straight lang ha. Hoy, para ma kahit hindi na natin tingnan yung ano, basta yung ano, yung ito tapalodo, straight dun sa trailer ha. O, sige, alalay. Yan, yan. Straight lang yan. Dito, kaliwa, kaliwa. Yan, yan, oh. O, yan. Sisi. Straight lang. Hmm, yan, penalty ko guys, oh. Sige, alalay, sige, sige. Straight lang, straight. Sige, sige. Oh. Ha? Okay na yan. Eh, baba ka muna, ha? <laughs> Baba ka muna kung gaano ka kalit.
Ah, gaano kaliit ah. Tingnan mo, hanggang, parang gulo hanggang gulong lang eh. <laughs> Hindi, joke lang. Okay. Puntahan natin yung ano, doon. Vlog natin, pwede yata mag-vlog. Di, may ano, may, may inchik, inchik.
May doon.
May ano ngayon.